Ang dami ng mga bagong mensahe ng Diyos na Ama na wala sa Biblia na aming nalaman mula sa kanyang mensahero na si Brother Jet. Kaya itong video na ito na ginawa ko para sa manonood ng video na ito ay malaman din nila. Kung dati noong nagsisimula kami sa misyonaryo na ito sa panggagamot, na ang focus namin ay sa mga may sakit. Pero ngayon ang focus na yun ay sa kaluluwa na talaga at hindi na sa karamdaman. Yung karamdaman ay susunod na lang yan. Unahin muna ang kaluluwa para gumaling ang pisikal na karamdaman. Kaya unahin natin ang Ama. Kaya sa amin kung nagkasakit kami ay tanggapin namin. At kung sa pamamagitan ng sakit ay mamatay ako, kami, ay tanggapin din namin. Ang mahalaga ay makapagsisi, magpatawad, ituwid ang mga mali sa sarili mo. Dahil kung kalooban ng Ama na pagalingin ka pa, painturutan ka pa na mabuhay, ay walang makakahadlang yan. Pero kahit anong gawin natin na tayo ay gumaling, na tayo ay mabuhay pa, kung hindi na niya pahintulutan at hanggang diyan na lang, ay wala na tayong magagawa. Kung ang sakit natin ay yun yung daan para mamatay tayo, tanggapin natin. Kasi yung buhay natin ay galing sa Kanya. Balang araw ay babawiin niya. So kung babawiin na niya, wala na tayong magagawa. Basta ang mahalaga ay nagbago, ang mahalaga ay naituwid ang mga mali. Kasi lahat naman ang hantungan ay kamatayan. Darating ang panahon. No stone top another stone. Walang bato na papatong pa sa isang bato. Itong sanlibutan, kung nilikha niya ng walang pinagmulan, wawasakin niya ng walang matitira. So kahit isang alikabok ay walang matitira talaga. Kumbaga, mauuwi sa wala ang lahat. Ang tao, di ba, nagsusumikap, nagpapagod para magkaroon ng ganito, ganyan, na hindi mo alam balang araw ay sisirain, wawasakin, lahat pasasabugin lang, at mauwi lang sa wala. Dahil wala ni isang alikabok ang matitira. Ito ang tanong. Ang tao galing sa Diyos. Ang Diyos, saan galing?
Noong sinabi ni Jesus na I am the Alpha and the Omega, ang nagsalita niyan, mga kapatid, ay hindi ang Espiritu ni Jesus kundi ang Espiritu ng Diyos na Ama. Pero dahil si Jesus ang nagsalita galing sa kanyang bibig, isa yan sa pinagbasihan ng mga pari at pastor kung bakit ginawa nilang Diyos si Jesus. Pero dahil wala silang karunungan mula sa langit, kaya hindi nila naisip na ang nagsabi pala niyan ay ang Diyos na Ama na mismo. I am the Alpha and the Omega. Siya ang simula at siya ang katapusan. Ano ang ibig sabihin niyan na sabihin na ako ang pinagmulan, ako ang katapusan? Ang ibig sabihin, mga kapatid, ay ang Diyos na Ama ang lumikha. Siya din ang sisira. Kaya na kahit isang alikabok ay walang matitira.